Nandito na tayo sa Fast Money at kasama natin si Rave ng Magic Voyz. At mala October best sa celebration nila dahil mag-uuwi po sila ng total cash prize sana na yan ang goal natin sa Fast Money kasi may one hundred thousand na kayo. Dodoblehin natin dito yan. Pero bago yan, may twenty thousand din ang charity na napili ninyo, Rave. Ano ba napili ninyo?
Um, yung Golden Gaze po. Yeah.
Golden Gaze may twenty thousand kayo from our winning team. And at this point, si Maki nasa waiting area sa likod. Eto na. Give me twenty seconds on the clock. Let's do this. Sa anong edad nagsisimulang mag-worry ang tao sa kanyang kalusugan? Go.
thirty-five.
Aside from books, dyaryo o magazine, name something na binabasa.
Um, dictionary.
Pag sinabing grocery, anong item ang hindi mawawala?
Itlog.
Bukod sa damit, ano pa ang hinahanger?
Kumot, blankets.
Sa isang buwan, ilang beses ka naglilinis ng banyo?
Dalawa.
Let's go! Tignan natin kung ilan nakuha natin sa anong edad nagsisimula nag-worry ang tao sa kanyang kalusugan. Somewhere around thirty-five years old. Siyempre, you know, the earlier the better. Bata pa to. Ang sabi ng survey dyan ay, yep. Aside from books, dyaryo or magazine, something na binabasa, sabi mo, dictionary. Ang sabi ng survey dyan ay, hop, wala. Kasi book na rin yung dictionary eh. Pag sinabing grocery item na hindi mawawala, itlog. Sabi ng survey sa itlog ay, uy, itlog din. Bukod sa damit, ano pang hinahanger? Sabi mo'y kumot. Ang sabi ng survey, meron. Sa isang buwan, ilang beses ka naglilinis ng banyo, sabi mo'y dalawa. Ang sabi ng survey, yon. Okay. At least twenty-seven points. You got twenty-seven, Rave. Balik tayo. Thank you. And welcome back, Mac. What's up, Mac? Ready, ready, ready?
Ready, ready, ready!
Mac, good news. Good news. Grabe to. Ibang klase.
Ibang klase.
one hundred seventy-three. one hundred seventy-three pa ang kailangan mo. Kasi twenty-seven ang nakuha ng ating kaibigan si Rave. Wow, di ba?
Kaya yan!
<laughs> Oh, bago yan pare, bati mo muna yung mga kamag-anak mo papabuenas.
Yeah! Yon, binabati ko nga pala lahat ng mga kamag-anak ko sa Manila, San Andres, tsaka sa El Nido, Palawan. At mga tropa ko dyan, mga Shawapam at mga sumusuporta sa akin, Macnatics and Mac, Mac Babies.
There you go. Ha? Kaya na? twenty-seven? Let's do it. Sa puntong ito, ipakita na muna natin yung mga sagot ni Rave. Yan, makikita na nila. So give me twenty-five seconds on the clock. Here we go.
Sa anong edad nagsisimulang mag-worry ang tao sa kanyang kalusugan? Go.
eighteen.
Ha?
eighteen.
eighteen. Ooh. Aside from books, dyaryo or magazine, something na binabasa.
Cellphone.
Pag sinabing grocery, anong item ang hindi mawawala sa grocery?
Sabon.
Bukod sa damit, ano pa ang hinahanger?
Um, short.
Sa isang buwan, ilang beses ka naglilinis ng banyo? Sa isang buwan.
Tatlo.
Let's go, one hundred seventy-three. Konti na lang, one seventy-three na lang.
Ayan.
Sa anong edad nagsisimula mag-worry ang tao sa kanyang kalusugan? Sabi mo, eighteen. Ah, apakaaga. Ang bata, pero mabuti, di ba?
Pwede, pwede.
Mabuti, maaga pa lang, conscious na siya.
Conscious na siya.
Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Ang top answer dito ay fifty, fifty. Aside from books, something na binabasa, sabi mo cellphone. Ang sabi ng survey, top answer.
Yes!
Pag sinabing grocery, ano hindi mawawalang item? Sabi mo ay sabon.
Sabon.
Survey?
Yes!
Yes, top answer. Bukod sa damit, ano pang hinahanger? Sabi mo ay shorts. Ang sabi ng survey, damit na rin yon, damit na rin yon.
Ah, damit.
Ang top answer dito ay tuwalya.
Okay.
Sa isang buwan, ilang beses ka naglilinis ng banyo? Sabi mo tatlo. Ang sabi ng survey, okay.
Pasok pa din.
Ang top answer ay four anyway. Matt, congratulations. Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand, pare. Let's welcome back, Status Girls.
Let's go, pare.
Yan. Magic Voyz, dito tayo ulit. Hindi mo siya. Ano?
Malungkot kayo.
Status Girls, ang tanong, mauulit ba ito para sa atin? Okay lang ba?
Yes!
Babawi? Of course.
Yes! Na, na ano, mabait kasi kami. Mabait kami. Binig, binigay na lang namin.
<laughs> Oh.
Pinagbigyan lang namin sila ng dalawang beses. Kaya
Ah, ganon, ha?
Naawa nga kami.
bumawi pa rin kami.
O, di bale. Di bale. Ang mahalaga, everybody happy. Kaya congratulations sa inyo at sa inyo rin.
Yes!
Alright, now, October best na, best time ever pa kaya. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.